Laman po kasi ng balita ngayon, mga negatibong balita yan. Kahit saang platform, lahat ng mainstream media natural lamang na ibalita ang tungkol kay Harry Roque, tungkol sa pag-file ng kaso dito sa dalawang Duterte. Anyway, asawa ni Duterte, ni Sara Duterte yung isa. Ito po ang makikita nating balita. At syempre, nagngangalngal ngayon ang mga taga-suporta na itong mga Duterte. Nagngangalngal dahil ito daw mga mainstream media ay ganito na lang ang laman ng kanilang balita. Ito na lang daw ang binabalita. Nako, tignan niyo po ang ABS-CBN. Tignan niyo po ang GMA. Wala masyadong ganito dahil napakaraming iba't ibang balita sa iba't ibang panig ng mundo. Lahat ng pangyayari sa mundo kada minuto, kada oras ay ibinabalita po ng ABS-CBN at GMA. Yan po ang gawain ng totoong mainstream media. At siguro ang nakikita nyo lang na balita kasi dahil kayo'y nasasapul ay ang mga balita tungkol nga sa mga kabulastugan ng mga kakampo nyo katulad ni Roque at etong mga ito na kinasuhan ni Senator Trillanes. Yan lang po ang nakikita nyong balita. Sabi, mainstream media agenda ay sirain ang magandang track record ng mga Dutertes. Sa tingin nyo kasi, natural, sasabihin nyo, may magandang track record yung mga idolo nyo, ano ho. Pero yun nga, lahat yan ay mabibisto, lahat ay mabubuking, at kayo ay manlulumo sa malalaman nyo kalaunan na kayo ang mga nagoyo, kayo po ay nagpaloko, kayo po ay naging sunod-sunuran. Ganyan po ang buhay na itong mga diehard. Magandang track record daw dahil takot nga daw kay VP Inday Sara Duterte sa 2028 election. Bakit matatakot? O sige, kung gusto mo maupo Mr. Sara Duterte, o di, sige, harapin mo ang or gawin mo ang kaya mong gawin para mapaunlad ang ating bansa at mapabuti ang kalagayan ng ating mga kababayan. Sige, kung kaya mo talaga. Kung kaya mo talaga. Pero kung hindi mo kaya, ay talagang ikaw lang ang mahihirapan dyan. Dilawan daw at Uniteams ay nagtutulong-tulong ngayon para nga mapabagsak ang mga Duterte. Eto, balita ng isang media ang tungkol nga sa kaso na inihain ni dating Senator Antonio Trillanes dito sa dalawang ito, sa isang Duterte at sa asawa naman ni Tambaloslos. Yan po. By the way, maiba tayo. Ay, hindi naman kasi mainstream media ang SMNI. Bakit hindi niyo po pagtuunan ng pansin ang SMNI? Kung ano lang ang kayang ibalita. Ang kaya pong ibalita ng SMNI ay yung mga kuno ay kabutihan ng mga Duterte at ni Quiboloy. Yun lang naman. Napakalimitado po doon. At syempre, siraan din. At syempre, banatan din yung mga naandyan sa SMNI na hindi naman talaga Hindi naman talaga mga journalist, kundi bumabanat lang. <laughs> Bumabanat. Ay, bumabatak pala yung isa palang salitang yun ang ibig sabihin, bumabatak. Anyway, bumabanat lang po sa mga itinuturing na kaaway ng mga Duterte nga at ni Quiboloy. Yan lang po ang trabaho. So kung ayaw niyo maniwala sa mga mainstream media, kayong mga diehard, ang pakialam namin sa inyo. May sarili kayong mundo eh, di ba? Mundo ng mga Duterte. At ang totoo niyan, hindi naman talaga kayo mga Filipino sa tingin ko ah. Kayo po ay mga Duterte citizens. Oh, good luck.